Han! Nagme-makeup ka na naman, nag-aayos ka naman. Saan na naman pupunta?
Pupunta ako ng SM kasi may kailangan akong bilhin.
SM Monumento?
Oo, SM Monumento.
Pwede ba ako sumama?
Oo, kasama nga kita.
Ah, kasama ba ako?
Nga tayo, di ba?
Wow, gusto ko yan. Katsudon ah, sa Tokyo, Tokyo.
Oo, lilibre mo ako eh. <laughs>
Oh, sige, sige, sige. Pero pautangin mo muna ako.
Oo, oh, withdraw ko yung pera mo. <laughs>
Han!
Oo. Ay, aalis na.
Ayos ka na? Naka-ready na ako.
Pa-ready na rin ako.
Ito, baka abutan tayo ng ulan.
Ay, di ba magsasapatos pa ako?
Ah, magsasapatos ka. Chichinelas lang ako eh. Han, bili mo ako slipper. Ha?
We-withdraw ko yung pera mo, yung pambibili ko.
Bili mo ako slipper, wala akong slipper eh.
Kaya nga, i-withdraw ko nga yung pera mo, yung pambibili ko.
Mamamasahe lang tayo.
Oo, wala yung kotse natin eh.
Hindi natin sama si Neo.
Nasa kasa pa.
Kawawa naman si Neo, maiiwan.
Kaya nga.
Hayaan mo na, mahirapan tayo mag-park dun eh.
Bye.
Ah, sige na, bilisan mo na.
Kaya nga.
Tayo.
Ito na. Bye.
Bye! Kawawa naman si Neo, naiiwan.
Kaya nga, naiwan si
Han! Go-grocery ka ulit.
Oo.
Kaka-grocery lang natin ah.
Kaya nga, may mag-grocery tayo ulit.
Ang dami natin pera. Lagi tayo nag-grocery.
Kaya nga eh. Anak na tayo ni Henry.
<laughs> Ano bibili natin dito?
Mangkok.
Mangkok talaga. Nag-SM ba tayo para sa mangkok? Sabi nga nila maganda daw mangkok sa SM matibay. Hindi nababasag agad-agad.
Oh, Han, para pag ano, uminit yung ulo mo sa akin, eh, babato mo na lang.
Baka sa akin may bato yun, hindi mababasag yun.
No, hindi ako nananakit.
Tara, maghanap na tayo ng mangkok.
Double check mo nga, Han. Ito anong gusto mo? Ito na, ma'am, yung sa mama. Ah, ito na yung sa'yo. Ilan?
Ito maganda to.
Dalawa pwede na?
Oo, pwede na.
Magpa-plato tayo?
Hawakan mabuti ah.
Platito, hindi na.
Hindi na. Ayos na to. Ito na yung mangkok na binili namin sa SM na dinayo pa namin dito sa Monumento. Dalawang plato, dalawang mangkok. Pampasarap kumain, kutsara, tinidor.
Boss Jay, ano binili mo?
Lagay na tubig. Buy one take one.
Ano pa? Talaga?
Bumili rin tayo ng tabo. Pampaligo.
<laughs> Dami mo naman sinaping. Thank you.
Pasarap, pasarap kumain. Kaya hindi mawawala yung pinggan. Para ganahan ka rin kumain. Ayan.
Thank you. Ang dami mo naman pinashopping sa akin.
Mamaya bibili tayo ng rep aircon sa double deck.
<laughs>
Kaya dyan lang kayo.
Bye!
Bye! Bye!
Hi! Ay!
Han! Sabay ba tayo? Bili mo naman ako ng maiinom.
Honey for us.
Ako'y nauuhaw na.
Drinks dito ko rin nauuhaw na. Hanap tayo.
Hanap tayo ng maiinom. Ano ba masarap? Puro pagkain eh, walang water. Milk tea. Hanap tayo milk tea.
Sago? Walang sago dito.
Sagu. Wala na yata dito.
Wala yun, hand drinks, gulaman.
Gulaman. Pwede na yung gulaman, tara. Han! Libre mo ako sa Toki Tokyo.
Libre mo ako.
Tara, kain tayo. Gusto ko ng katsudon, ha? Katsudon. Daming tao. Haba ng pila. Ano yan? Only rice. Ang lasa? Han, nabusog ka?
Sobra.
Ako rin, sobra busog ko. Sarap talaga ng katsudon.
Nabusog na.
Taob oh, mga boss. Ito pa oh, taob.
Thanks God. Busog.
Ay.
Thank you sa libre.
Oh, sayang. Paano mga boss, uwi na kami.
Salamat sa libre, Boss J.O.
Kung anong libre, kung nagbayad eh.
Card mo naman ginamit.
Bye mga boss, uwi na kami.
Bye!
Bye. Han!
Ha?
Nakauwi ka na?
Oo, makakapagod.
Traffic no?
Di naman, sakto lang.
Sakto lang.
Init lang sa jeep. Grabe.
Oo, mainit eh. Hindi ka na kasi sanay sa mga biyahe-biyahe. Mga ganun eh.
<laughs> Okay lang, no? Mas mainit pa rin sa Dubai.
Mainit pa rin sa Dubai.
Pauwi na kami. Busog na busog ka, natatamad lang ako kumilos. Grabe.
Ano ba mga binili mo?
Wala, yung ano lang, kutsara.
Kutsara,
Lalagyan ng tubig. Yung mangkok, yun lang naman ang dinayo ko sa SM, yung mangkok.
mangkok, tapos pinggan.
Wala na.
Tapos yung katsudon mo.
Pagod ka na. Katsudon yun, paborito ko yun. Nabusog ako sobra.
Oo, hindi na ako sanay maglalakad ng malayo dito.
Sobra busog ko talaga. Salamat Han sa Katsudon na laki ng tiyan ko. Hindi ko napapakita sa video kasi nakakaya sa mga ano eh, kahan natin sa mga kabos. O, sige na, magbabay ka na. Pupunta pa tayo nga pala sa patay.
Bye.
Papahinga pa tayo.
Kaya nga, bye mga kabos.
Okay na, bye mga kabos, mga kahan. Sa susunod na video. Bye-bye!